May pakita ko sa inyo. Tingnan niyo yung balance ko, one dollar na lang. So ngayon, ang pamasahe is three dollars. Tingnan natin kung pwede tayong umutang muna, o diba? Ngayon, magbabayad ako dito sa tram. Ang pamasahe is, ano, three dollars. O paulit-ulit, no? So mamaya, tingnan natin kung pwede ba. So ngayon, i-ready ko na yung Q R code ko. So ewan ko lang kung ma-approve tayo. So tara, tatayo na tayo dahil malapit na ako maglabas. So tatayo na tayo. Tingnan niyo yun, diyan tayo mag-scan. I-scan natin yung Alipay natin. So ready na natin. At nasa unahan pa yung babaan. Ayan yung pamasahe. Ayan pamasahe. Pag adult, three dollars. Pag child is one point fifty. Pag senior naman is one thirty. So ayan. Tingnan natin kung makautang tayo. Pag hindi, lagot. <laughs> Ibabayad natin yung five dollars natin pag mag-negative. So, good luck sa akin. So, babayaran na natin. <gasps> Oh! Okay, welcome. Oh, guys! Dalawang beses na akong umutang. <laughs> Ayan, oh, di ba? Oh, ah, ah, mala. May six dollars na akong utang kasi kanina papunta, umutang rin. Ayan yung sinakyan ko. Ayan. O, di ba? So, yun na muna. Bye. Guys, uutang na naman ako sa Alipay. Yung pambayad ko, oh, one dollar lang. So, not enough siya. So, uutang na naman ako. Tara, samahan ninyo ako mamaya pagkababa ko at itatap ko na naman ito. Uutang na naman tayo ng pamasahe. So, ngayon, i-ready ko muna yung Q R code ko para i-swipe natin mamaya. So, ayan. Hala. Unavailable daw. Patay. Hindi na ako makautang pala, guys. Ay, ayan na. Aray ko. Kaya, unavailable na. Patay, oy. Guys, buti na lang may kasabay ako Pilipina. So, kulang yung pera ko pambayad ng one dollar. Eh, yung sa kanya is four dollars. So, yun. Hiningi ko na lang yung sa kanya. <laughs> So, ayan. Nagtapa, tama na yung ano natin. So, tatayo na tayo dito kasi mamaya bababa na tayo. Akala ko makautang ako sa Alipay ko. <laughs> Hindi na pala. Nakatatlong utang na. Ah. Oh, ang init. Next station na yata ako bababa. Tapos, ayan.
Ang driver namin is, dito na ako tatayo syempre sa harap para, oh, tingnan niyo yung driver namin, ah. Uh, babae, lady driver, yung nag-drive ng tram. Uy, grabe kainit man. Uy, stop pa pala, stop pala to. Dapat pala, doon na ako bumaba. Ah, sige lang, malapit lang namang babaan yun, oh. Uh, ang init. Oh, galing ni ate mag-drive. Tapos guys, ito na yon. Niready ko na yung pera ko pangbayad. Tapos ita-drop in ko lang dyan sa box. Kasi hindi na tayo makautang. Kasi nakadalawang utang na tayo. So, alright. Ida-drop ko na. Sharan! Let's go out! So, yun na. Di ba? Lady driver. Ayun yung sinakyan natin. Ayan. Ang daming bumaba. Halos bumaba lahat. Oh, halos bumaba sila lahat. Ano? Uy, ang init. Tingnan natin. Sige, silipin natin yung driver. Ayan. Babae po talaga. Lady driver. Ang galing no. Ang dami rin palang nagbayad ng coins. Ayan. Lady driver. Ayan. Bye-bye! Thank you! Ah. Ayan yung sinakyan natin. Cute! So, pahabain natin yung video natin. Paabutin natin ng five minutes. Tapos, i-upload kagad natin dito sa Facebook. Sa Facebook. <laughs> Alert, alert. Kasi, wala talaga. Uy, mag-isang taon na. Wala. At love, ay, mali. Ay, tama ba yung sinakyan? Ay, dapat sa next station pa pala ako. Tama ba itong nasakyan ko? Mali. Wala guys, mali pala yung binabaan ko. Uy! Uy! Guys! Uy, auntie! Maagi ko. Ay, kahadlok! Maipit ko. Guys, mali pala yung binabaan ko. Dapat dun pa ako sa next. So, lakad-lakad muna tayo saglit. Para uh, lalabas din konti yung mga fats natin. <laughs> Fats talaga. Uy, syempre. Kasi sobrang tabatsyung-tsyung. Tabatsuy na natin, guys. So, lakad tayo saglit dito. Dapat pala next station pa. At ay, Diyos ko. Takot naman yun. At least now, alam ko na. Ilang beses na nga ako sumakay dito. Pat ay, hindi ko pa rin makalimutan ko pa rin sana ako dapat bababa. Eh, nag-video-video tayo. Ah, guys, nararamdaman ko na na medyo Nakukunan yung fats ko. <laughs> Maalog yung bilbil ko. Ah, kalokohan. Oh guys, sarap talaga maglakad. Napusok na yung lahat ng yung mga tabaching-ching. Ay, si Lolo, binangga ako. Ah, uh, uh. Ang init. Summer, summer. Pag summer dito sa Hong Kong, sobrang inert. Ayan, ganyan ang papel ko guys. So, kasi matanda rin alaga ko. Pag naglalakad kami ni Lola, ganyan din. So, dapat pala. So, ayan na. Diyan na ako guys. Diyan na street. At bibili ako. Ang galing ng panglinis ni auntie ah. Oh. <laughs> Diyan ako na street. Tapos, bibili lang ako ng fish balls. Yun na. Tapos, uwi na. Sasakay na naman ako ng tram. So, dapat may three dollar ako, no? Kasi pag wala akong three dollar, hmm, Madad, ma, ano, magamit natin yung five dollar natin. Sayang, wala tayong sukli. Kasi pag sa mga dito guys, sa Hong Kong, hindi uso sukli-sukli dito. Keep the change na. Pag buo yung pera mo, hindi na sila um, nag-oobliga pa na bibigyan ka ng change. Pag, pa, pag cash yung ginagamit mo. Kasi yung driver dito, hindi na magsusukli kasi idadrop mo siya dun sa box. So guys, malapit na ako kung saan ako bibili ng fish balls. Sige, samahan niyo ako at ako'y bibili ng fish balls. Ewan ko ba dito kay Amo? Bakit kailangan ko pang pumunta dito? Dumayo pa dito sa kabilang kabilang ano ba tawag doon? So yun na, bibili na po tayo. Pangyali ko lang. Punkan, mungkoy. Hmm, ito, ito yung fishball. Yan. Yan yung gusto ni Lola. So bibili ako ng half kilogram punkan. So ngayon, aantayin ko muna. So mamaya na at magkitakos ni Lolo. Ay, bata pa man dahil itawag ato Lolo. <laughs> Right guys, nakabili na ako at syempre, nagpasukli ako sa five. Ito na yun. Ito lang yung sadya ko dito guys, oh. Ito lang, fishball na to, oh. Kasabay na, oh. Ayan yung fishball at saka may siksing babae, 'di ba? <laughs> Ah, dyan na muna mag-i-end yung video ko guys. At ako'y sasakay ulit ng tram. At nagpasukli na ako para may pamasahe ako. Charot, babush!